Ayan guys, no? <clears throat> Diba pumunta silang madam sa party at kumain sila doon. At nag-bring house sila guys para sa akin. Tingnan niyo, oh. May mga gift sila dala, tapos may bring house pa. Yan, oh. Ako na lang ang hindi kumain kasi sila kumain na doon, diba? Sobrang laki. Hmm? Yan. Tapos may mga almond dito. Tapos meron dito mga roti. Hmm. Roti. Dito din roti. Simple roti at tapos pan. Naan siya guys. Roti. Yung bread na kakainin, kinakain namin dito. So yan. Ganyan yung mga amo ko guys. Kapag hindi ako makasama sa kanila. Tapos kumain sila. Parang hindi daw sila masatisfied kapag sila kumakain, ako ay hindi. Kaya mag-bring house talaga yan sila. Pero ako, bago sila dumating ay nagluto ako na, ah, nagsaing na ako ng white rice ba. Kaya, ilalagay ko na lang ito. I-mix ko na lang ito. Oh. Kasi oily siya guys. Hindi maganda yung pakiramdam ko ngayon. Ayaw kong kumain ng too much oily. At nagluto din ako ng bagoong. Yan. Ito talaga nagdala guys. Sobrang laki niya guys. Oh, sobrang taba. Mm. Mas masarap tong buto. Yan. Masarap to kainin. Sobrang taba lang. Mas masarap tong bagoong ko guys kaysa doon. Kain muna ako guys. Thank you for watching. Bye bye. God bless everyone.